Si Richard to. Ito, si Richard. Video yan tanga. Si Alan. Go na, tumingin ka na.
Nahihiya ako. Huwag na, kulot, nahihiya ako. Wala ka nito?
Video yan, kala mo. Si JR. Talaga ako sasabi na nanonood.
Tag ko lang dito.
Si JR yan, si JR. Video yan, tangi.
Hindi pala yun.
Ito. Video nga eh. Popost pa.
Pang YouTube nga. Budot.
Palit muna tayo ng ano ha. Ng barkada.
Budot, budot. Sayaw, sayaw to.
Budot! Budot!
Ay, magbudot.
Tayo'y magbudots-budots.
Dali oh, habang binibigyan niya ng waray. Budot, budot!
Bilis na!
Kulot, wag mo nahiya ako.
Ah, eh. Tama. Tama siya ni JR eh. Wait lang ah. Puntahan ko lang si ano. Puntahan ko lang si Jonard. Ito si Jonard. Tulog na tulog. Video yan, video. Kumaway ka naman. Kumaway ka naman. Video nga yan. Kumaway ka naman. Kumaway ka naman. Ang dami mong alam. Tulog na tulog ng buhay eh. Kumaway ka naman.
Labano!
Kumaway ka naman. Ah? Video yan, baliw. Si Jason.
Ay, ang pepe mo!
Dito, tumba.
Tambok!
Si Ludi. Ayan, si Ludi yan, si Ludi.
Alan!
Parang camera lang talaga.
Kulot, ang pepe mo!
Ah!
Kitang-kita ko, bakat na bakat!
Oh.
Ayan, si Aiden kumakain.
Kaway ka naman.
Hi!
Kailangan pa gano'n? Thomas? Ah.
Una nga ako yan dyan.
Akin na naman, ako naman.
Wait lang, friend. Magsasayaw si Richard doon.
Video ko yung puwet mo.
Tulog pa rin eh, oh.
Friend, i-video ko pepe mo, matakbo. Wala, ang pepe ni
<coughs> Hindi, ano, wala pa rin ginawa kundi mag-ano. Game na, so, kumusta ka? Sumayaw ka na. Sumayaw ka na. Oh, game. Oh, game na.
Ah, ano to?
Sige.
Lapit mo.
Mindanao Mix Club.
Kailangan nila pa ba ipatugtog yan?
Huwag kang lumapit.
Tugtog yan?
Parang,
Mindanao Mix Club.
Nakakainis na ako naman.
ano, lumayo ka.
DJ Saint John.
Oo.
DJ Saint John. Mindanao Mix Club. DJ Saint John.
Tapusin mo na ang kanta.
Mindanao Mix Club.
Sayaw!
DJ Saint John.
Waray!
Naman!
Waray ngipon!
Oo.
Naman!
Waray ngipon!
J. St. John.
Mag-post ka naman, yung pinakahuli. Yung pinakahuli. Yun na yun.